Kung ano yung gender ni baby.
Girl, boy.
Hanapin nyo! <laughs> Nandyan lang. Wala dyan. Anuhin mo, anuhin mo, anuhin mo. Iibuo mo pa siya pag ano. Nakita ko na nga eh. Ito talaga si papa mo. <laughs> Excited si Kuya EJ. Anong gusto nyo?
Girl. Girl.
Girl? Ikaw, Papa?
Pwede rin, boy.
Ano nga pa?
Kung anong kalalabasan?
<laughs> Kalalab. Huwag ka ba ni batasan eh. Ay, basa.
Doon kayo, tingnan niyo doon.
<laughs> Kaluoy, intabo, nangita. <laughs> Hindi talaga nakita.
Girl!
<laughs> Asaan? Paano mo nalaman?
Tapos,
Ha?
Girl.
<laughs> Ay, Chad, mag-imot na pa na siya.
Girl.
<laughs> Oh, hindi na siya girl. Hindi na siya only girl. Ay, Chud. Patingin ng ate. Patingin ng ate.
Ate na ikaw. Iyak siya.
Ah, ay, Chud. Bakit naiyak ang ate?
Ha?
Ate na siya.
Akala ko ba gusto mo girl? Saan nakalagay, Papa? <laughs> Ba't umiyak si Keisha? Ba't akala ko ba gusto mo?
Ay, natutuwa. Tears of joy.
<laughs> Tears of joy. So, yung hindi na ako baby girl.
It's okay,
Hindi na ako baby ni Papa. Bakit umiyak ang ate?
Ba't ka daw umiyak? Ba't ka umiyak? Tingin ka sa camera. Kaya iba-vlog namin.
Dali na. Patingin, saan mo nakita, pa, kuya? Si kuya nakakita eh.
Ay, no, nabasa ko bigla.
<laughs> Ang galing naman ni EJ.
Baliktad kasi.
Si Papa hindi nakita eh. Oh.
Ah, di ko na.
Secret!
Secret, pre, nabasa ko na.
Secret! Secret muna.
Saka ko lang sabihin sa'yo, pre, kung malapit na siya lumabas.
Happy? Eh, ba't umiyak ka?
Tuwa lang.
Natuwa lang. Tuwa. Uy, sabi niya, nanay, nahanap ko mas maldita. Paano kung mas maldita sa'yo?
Kaya, brief ko ata yun eh.
Pre,
Ay, boxer ko ata yun.
Gender, pre, umiyak si Keisha.
<laughs> Papa, kaluoy. Paano yan?
Hindi junior eh.
Patingin ulit. Hindi siya junior, Emelita.
Junior eh.
Sige muna, sige muna.
Hindi siya junior.
Luoy yan ni Papa, oy. Wala ko po, boy.
Hindi ah. Happy nga.
Kala ko nga po, boy eh.
Ha? Ay.
Kahit na, kahit na.
Ay, bye-bye na. Bye, mga guys. <laughs> Magsuklay ka. Ate na eh.